PWD ang makikinabang dito sa 50% discount na ito sa pasahe sa LRT-1, LRT-2 at MRT-3. Kanina mismo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nanguna sa paglulunsad ng programa sa MRT-3 Santolan Annapolis Station. Ang inisyatibo na ito ay magdadagdag sa fare discount ng 30% mula sa 20% na unang pataw na diskwento. Kasunod dito ng inilunsad na 50% rin ng train discount sa lahat ng estudyante noong Hunyo. Inanunsyo naman ng Pangulo na magagamit na ang ilang Dalian train na nabili noong 2014, ngunit natenga ng isang dekada dahil sa technical compatibility issues. May ipinakita na posibleng magandang resulta ang operasyon ng Malampaya Phase 4 drilling sa Palawan. Tatlong lugar ang tinatarget ng proyektong ito at ayon kay Energy Department Secretary Sharon Garin, may malaking tsansa na makakita ng reserbang gas sa paghuhukay na ito.
It's drilling now three wells, Camago, Malampaya East, and then ang Bagong Pag-asa. Dalawa po, maganda yung prospects. Yung Bagong Pag-asa po is parang prospective pa lang. Titignan pa natin kung meron, pero we are very excited kasi mukhang may maganda yung mga chances ng ating mga wells ngayon.
Inaasahan ngayong taon malalaman ang resulta ng ginagawang drilling operations. Layon ng Phase 4 drilling ng Malampaya na matiyak ang energy security ng bansa.
What is the importance ng mga wells na to or yung ginagawa ng Malampaya? Kasi this provides energy also to the country and it's indigenous. Kahit maggera man kung saan-saan na part ng mundo, eh safe tayo, mapoprotektasyon na natin kasi atin yon.
Hindi man lumusot sa Senado nitong nakaraang Kongreso ang tangkang pag-amyenda sa ilang bahagi ng 1987 Constitution ng Pilipinas, nagpahayag ng tiwala si Manila 6th District Representative Bienvenido Benny Abante Jr. na marami sa mga kasamahan niyang kongresista ang pabor sa Charter Change o Chacha. Kaya kahit na may nakaambang impeachment proceeding kay Vice President Sara Duterte, nananatiling posible aniya ang pag-usad ng Chacha kung ito ay agad sisimulan.
247.56 billion pesos ang nakalaang pondo sa Department of Health ngayong taon, 2.69% na mas mataas sa 2024. Gayunman, 3.5% ang ibinaba sa kabuuang public health spending dahil zero government subsidy ang Philippine Health Insurance o PhilHealth. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio, 1.3% Lang ng gross domestic product o GDP ang health budget ngayong taon. Kaya naman naghain ng panukalang batas ang Makabayan lawmakers para itaas sa 5% ng GDP ang pondong inilalaan sa public health care services.
Sa kanyang panukalang batas na Parents Welfare Act of 2025, maaaring maparusahan ang mga anak na bigong tugunan ang pangangailangan ng kanilang mga magulang na tumatanda, may sakit at incapacitated. Ituturing aniyang isang criminal act ang pag-iwan sa magulang. Binigyan diin din ni Senador na kilala ang Pilipinas sa close family ties, gayunman meron anyang mga anak na umiiwan sa magulang kung saan nagiging palaboy pa ang mga ito sa lansangan.
Pero base sa physical appearance ng mga ito, anim na buto ang hinihinalang mula sa tao, kasama na nga dyan itong posibleng hipbone. Ayon pa sa forensic group, posibleng non-human o hindi sa tao ang unang nahukay na kulay itim na mga buto. Sinabi pa ng forensic groups na challenge sa kanila ang pagkuha ng DNA sample sa nakuha mga buto dahil matagal na ang mga itong nakababad sa tubig. Posible nilang abutin ito ng 21 araw. Ang unang 7 araw ay ang pagdetermina kung tao o hayop ang mga buto. Panibagong 7 araw naman ang pagkuha ng DNA sample sa mga buto at ang huling 7 araw ay ang cross-matching naman sa DNA profile ng mga kaanak ng biktima.
And then sinabihan ko siya na there is an attempt to link him to the missing Sabungeros case. So sabi niya that is preposterous. Yeah.
Ngunit para sa pangalawang pangulo, hindi na niya ikinagulat ang ganitong pag-atake sa kanilang pamilya. Ang hindi lang inaasahan ni Vice President Duterte ay maapektuhan pa ang kanyang trabaho, lalo na ang kanyang opisina at ang bansa.
So hindi ko inisip na aabot siya sa punto na pati yung trabaho ko ay maaapektuhan at pati yung pagtatrabaho ko ay pilit nila parang i-clip yung wings ng Office of the Vice President to help.
Batay sa kopya ng SBN 557 mula sa tanggapan ni Senador Imee Marcos, tatawagin ang panukalang kanyang isinumite na President Rodrigo R. Duterte Act. Pinakahulugan dito na ang extraordinary rendition ay ang paglipat sa sinumang tao na nasa teritoryo ng Pilipinas papunta saan mang lugar sa labas nito na hindi boluntaryo at walang nasusulat na permiso ng individual. Maaaring kakailanganin rin ang kautusan mula sa competent Philippine court na nagpapahintulot ng paglipat para imbestigahan, questionin, usigin, idetine, ikulong o bitayin ang nasasangkot.
May bago akong bill, ang President Rodrigo Roa Duterte Bill, which is SBN 552. At ito ang nagpaparusa at ginagawang krimen ang extraordinary rendition. Hindi na dapat maulit ito nangyari kay Presidente na kinidnap siya at dinala rito sa ibang bansa. At papatawan natin ng parusa.
There were a lot of challenges in implementing the programs of the Office of the Vice President. For each program in the OVP, it has its own manual of operations to make sure that everything is clearly and effectively done by the book. We follow instructions based on the manual of operations.
Dagdag pa ni Attorney Castelo na ang bahagi ng kanilang budget noong 2024 na hindi na-utilize ay dahil may additional requirements na kinakailangan pang magawa o matapos para sa specific programs ng tanggapan. Sa kabila nito, ibinida ng tagapagsalita ang libreng sakay program ng OVP na aabot sa higit 1 milyong individual ang naging benepisyaryo. Sa kasalukuyan, mayroon ng 9 na libreng sakay bus ang Office of the Vice President na may ruta sa Metro Manila, Cavite, Bacolod, Davao at ang latest ay sa Tacloban. Aga, sa kabila nito, tiniyak ng Office of the Vice President na ni-utilize nila yung mga resources nila sa kabila ng budget cut na natanggap nila para sa taong 2025 at ibinalita rin ni spokesperson Ruth Castelo kanina na nasa 34% na yung utilization rate ng budget nila for 2025 at minamadali nila yung proseso or ni-utilize nila para ma-maximize yung budget nila at matupad o mabigyan ng sapat na budget ang lahat ng kanilang programa dito sa Office of the Vice President. Ayan muna ang update.
Naghain ng motion for reconsideration o apela ang panel of prosecutors ng Department of Justice o DOJ sa Regional Trial Court Branch 204 ng Muntinlupa City. Kaugnay ito sa pinakabagong desisyon ng mababang hukuman na pagpapawalang sala o pag-akwit kina dating Senador Leila de Lima at Ronnie Dayan sa kasong may kinalaman sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Ito ang kaso na ni-remand o ibinalik ng Court of Appeals sa Muntinlupa RTC. Ayon sa prosekusyon, hindi nasunod ang direktiba ng Court of Appeals. Bigo umano ang korte na ipakita na ang recantation o pagbawi ng salaysay ng witness na si dating Bucor Officer in Charge Rafael Ragos na nakaapekto sa mga elemento ng krimen laban kina De Lima at Dayan. Ang orihinal anilang testimonya ni Ragos ay suportado ng testimonya ng ibang mga witness. Alegasyon lang din umano ang nasa recantation ni Ragos na napilit siyang idiin sina De Lima at Dayan sa kanyang unang affidavit dahil sa banta na ikulong sa krimeng pagkakasangkot sa illegal drug trading. Dagdag pa ng panel of prosecutors, walang naipresentang ebidensya si Ragos na pinilit siyang magbigay ng kanyang original statement.
Hiling ng prosekusyon sa korte na gumawa ng panibagong desisyon at ideklara ang mga akusado o sina De Lima at Dayan na guilty sa isinampang krimen.